Good morning, good morning, good morning everyone! Happy Sunday morning sa lahat! On this video mga ka-friendship, ito ang ating ulam for today. Sa araw ng linggo. <laughs> Ayan mga ka-friendship, sotanghon at sardines ang ating ang aking niluto. Ayan, ginisa ko lang yan sa bawang sibuyas mga ka-friendship. Ayan, at dalawang balot ng sotanghon. At dalawang ingka na sardines. Ayan na ang aming ulam for today. On this video, ang aming ulam, ayan, sotanghon mga kabeshi, ayan. Di pa lutong sotanghon. Anin pa natin, pakuluan pa natin kaunti para maluto ang ating sotanghon. Happy blessed Sunday sa lahat. Kayo dyan mga kabeshi, anong mga niluluto nyo para sa inyong mga mahal sa buhay? <laughs> Mahal sa buhay, mga ka-friendship. Sa amin ito. Okay mga kabeshi, ayan ay medyo on okay na. Sinadya ko talaga yan na medyo mano yung sabaw kasi alam niyo na mga bata, sabaw lang din ang ano. Ayan, ang ating sotanghon. Ayan. Oh. Yung nakaraan miswa, ngayon naman sotanghon. Hmm. Ganun lang. Para-paraan lang tayo mga ka-best friend para may maulam tayo. Ayan. Kaya ba nakapag-almusal na? Tara, let's go, let's tayo mag-almusal muna bago tayo mag-start sa ating work for today. Have a blessed Sunday everyone. God bless, God bless. Thank you for watching. Bye-bye for now. Kay kami ay mag-almusal na. Bye!